Lapit kita sa UK, pagpunta ko.
Ba't ka umiyak?
May video.
Ba't ka umiyak?
Siyempre. Mababalo ako eh.
Nakakatuwa si
Yung mga taong handa kang ipagtanggol kahit hindi mo naman kilala.
Thank you. Shout out kay Ma'am Aklanon sa London kasi nakakataba yung puso yung pag-support at pag ano niyo, pinagtanggol talaga niyo yung team sa mga paratang. At ang dami palang nagmamahal sa atin, no? Oh, grabe. Nakakataba ng puso. Ang dami nagtatanggol sa team. Kaya maraming maraming salamat kay una-una kay Tita PB Love kasi Tita PB Love ay siya talaga ang unang-una nasaktan sa amin. Ang malaki ka parang ano, kasi siyang nanay namin ng team. Maraming salamat sa kanyang videos na pinakita niya yung ano niya, sa loobin.
Hindi kami iniwan. Parang sina Tita PB Love at ang napakarami pa natin thousands of sponsors na dumating sa PB Team. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Napakarami nila. Kaya ganun po karami dumarating na package po sa amin. Ito, meron kasi akong nabasa, no? Kaya nakapagbabago ng aming desisyon. Ito, babasahin ko lang po. No? So again, wala na akong galit, wala akong hate. Pero gusto ko lang din na, kaya ito yung nakapagpabago ng aming isip. Dahil doon sa sinabi niya doon sa comment. No? Pero wag na nating palakihin to. Gusto ko lang para at least safe kung sasabihin, ito yung nabasa ko, ito yung katotohanan, may pinanggagalingan ako. Kahit sunugin nyo ang ibinigay ko at itapon pa. Wala na akong pakialam. Tama na, alam ko na mga ugali nyo. Marami yan dito, imported pa. Go, ipatapon na lang para maging masaya kayo. Although, di ko alam, pinapatamaan nyo po yung ating mga nagko-comment, pero kami po yung tumanggap ng package at yung sinabi nyo po na sunugin, ibang usapan po yun, 'di ba? Pangit pa rin pong pakinggan na galing sa inyo Sasabihin niyo po na sunugin. So kaya nakapagdesisyon po kami ng team, nag-usap-usap kami, hindi namin kayang sunugin ito. So ang naging desisyon po namin ay ibabalik po ito kay ma'am. Nag-message na po ako sa kanya at kung hindi niya pa po yun na nababasa, palagay ko tulog pa si ma'am. Nasabi ko doon, ibabalik na lang natin ito sa kanila, sa kamag-anak niya dito sa Pilipinas, na baka higit na kailangan. No? Kasi po, sana maintindihan nyo rin at maintindihan ni Ma'am Beth na mabigat na po ito sa amin kung ipamimigay namin na may ganong feeling na sana or sunugin na lang. So, magaan na sana sa amin eh, na dahil alam kong gustong makatulong ni Ma'am Beth para ipamigay po natin ito. Kaya lang sa part namin, ang hirap naman pong magtrabaho na ipamimigay namin ito, mayroon kaming bigat na iniisip dahil sa package. Gusto ko po, gusto ng team, na pag-usapan din namin na kapag ibinigay namin ito sa tutulungan, magaan sa loob, masaya ka. Yun po yung importante. Pero paano po kami magiging masaya kung ganito po yung nabasa ulit namin? Hindi naman natin pwedeng ibalik na to sa US. Doon sa mga kamag-anak mo na lang po dito, kung may mga kamag-anak po kayo na pwede nating, wala namang problema, ipapakita ko sa inyo, Day. Ayan, yan po yung kay Ma'am Beth, no? Yan. At para sa ikagagaan din po ninyo, alam ko, ang daming request, message doon sa amin, ibalik ang bagahe. Noong una hindi namin susundin yon dahil sabi ko nga na paghirapan to ni Ma'am Beth, ibigay natin lahat. So kumbaga, nasa puso niya talaga yung pagtulong, marami na rin siyang natulungan, first time niyang tumulong sa atin, bagamat nagkaroon ng issue, ibigay pa rin natin. Kaya lang dahil dun sa nabasa ko na yon, nabasa ng team, and para matapos na lang, ibabalik na lang po namin ito. Ayan. And yung decision namin ay sana maintindihan din ni Ma'am Beth. And I know naintindihan po rin namin siya sa kanyang kumbaga pakiramdam bilang isang sponsor. Again, wala naman kaming ibang intention dito. Wala kaming niloloko, wala kaming ninanakaw, hindi kami magnanakaw, at lalong hindi po kami, no, gagawa ng masama para ikasisira ng bawat isa sa amin. From the start, wala kaming issue.
Auntie, masaya yan. Masaya lang kami. At hindi kami nagkakagulo. No? Ginagawa namin ng paraan lahat. Maging maayos lang. Salamat. Personal po talaga, magaan na sa loob ko. Ito yung makakapagpagaan po sa amin, kaya ito po yung naging desisyon namin. Ganun din po sa ibang mga viewers na nanonood, na yun din ang desisyon nila. Yan, para maging magaan na rin po sa loob ninyo. And Ma'am Beth, pasensya na po ulit. Ito yung makakapagpagaan sa loob namin. Sana po maintindihan mo yung naging desisyon namin. Ano po? Yan. Para makita nyo po lahat, mga kababayan, na ito yung laman ng package ni Ma'am Beth na ibabalik po namin. At least, hindi po masasayang yung mga package na ito, maipamimigay niyo sa mga kamag-anak ni Ma'am Beth. Yun lang naman. Ayan na po yung mga no, ano. Okay. Hello po sa 11,000 viewers. Thank you so much. Salamat po sa inyo. So, yun na po. Magaan na sa pakiramdam namin. Wala na. Importante, hindi nyo po kami iniiwan sa laban namin. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Sa patuloy na nagtitiwala po sa aming munting kakayanan, thank you kay Madam Yola, kay Peter Paul, kay Kuya Eli, kay Peking Bombay, kay na PB Team Noy, kay na PB Team Coppers Vlog, PB Team OnJ TV, PB Team Renz, Master Ring Ring. Maraming salamat sa lahat po na nagtitiwala sa PB Team. Gusto kang sabihin?
Thank you din sa lahat ng mga naintindihan namin yung mga ano nila sa dibdib nila kasi yun ang naramdaman nila eh. So thank you so much din sa support nila at nagtitiwala sila. Yung nakakataba lang ng puso kasi marami talagang nagtitiwala sa Pugong Byahero team na hindi natin kaya gawin yun. Kasi kaya nga nagulat kami lahat. Kaya masakit sa part namin kasi hindi namin ginawa. Yun ang masakit eh, yung pagbintangan kang hindi mo ginawa. Kaya naramdaman ko yung feelings na ni, especially ni Paul. Tsaka kay Ellie, lalo na kay Ellie kasi yung family niya apektado dito eh. Ayan, so thank you and sana stop na natin to ha. Kasi ano eh, para maganda yung love, love, love lang. Walang hate.
Para makapag-move on na ang bawat isa. Okay? So, yun lang po. And Paul, may gusto kang sabihin?
Yun na yun lahat. Thank you, thank you po sa lahat.
Ayan. Salamat po. And don't forget, sana kung ano yung suporta ko, suportahan nyo din po yung team kasi sila yung kaagapay ko dito, katulong. Kung wala sila, wala rin ako. Hindi ako makakaakyat mo ng bundok mag-isa, hindi ko kaya yan kung wala po sila. Hindi namin magagawa ang misyon namin kung wala rin pong patuloy na nanonood at nagtitiwala sa amin. Hindi po namin ito magagawa kundi po dahil sa 3 million, 3 million follow, subscriber natin nationwide at saka po worldwide.
Bayan, lalo sa Pugong Byahero. Ngayon po ay nagka-comment po ako sa mga ginawa ng babae na to sa kay Pugong Byahero. Nako, na masama talaga yung loob ko makinig sa mga salita niya dito sa TV. Kasi po, sobra yung lait niya sa mga Pugong Byahero. Kisyo, nagpadala siya ng parcel na wala naman sa kanyang nanghihingi. Pinagbintangan pa niya na nagnakaw daw sila, ninakaw daw ni Pugong Byahero yung mga parcel niya. Ay ngayon, sana kung hindi lang naman siya, wala naman siyang tiwala sa Pugong Byahero, ay di na siya nagpadala ng parcel. At talagang ipapaglalaban namin si Pugong Byahero kasi araw-araw po namin pinapanood dito yan sa Yoki. 5 years straight namin pinapanood yan si Pugong Byahero tsaka yung team niya. Kaya nainis talaga kami. Kita mo yung parcel mo, o wala namang bawas. Nakakahiya ka. Yun nga yung nagpapadala ng mga 30 boxes sa isang tao lang, walang salita. Ikaw, grabe ka manglait sa mga tao. Ano ka ba talaga? Mayaman ka? Nako, di ba tama?
Tama!
Oh, nako, Pugong Byahero, dito kami.
Support, support!
Suporta talaga kami sa iyo. Na parang wala ka namang, ano, pinag-aralan. Masahol ka pa sa sinasabi mo na yung mga katutubo ay no read, no write or ano pa.
Very bad.
Oo.
Ate.
Tinuringan kang sa abroad, ganyan ka na magsalita. Huwag ka naman ganyan. Kasi kung walang Pugong Byahero, yung mga nasa bundok din, walang makatulong sa kanila, hindi makatikim ng mga kung ano-ano. At tinuturuan, napapag-aralan. Tapos halongkatin mo pa yung mga tinutulong ng ibang tao. Parang binibrainwash mo pa yung ibang tao na huwag magpadala doon. Eh, hindi pwede yun. Isang box lang yung pinadala mo, grabe ka magsalita. Ay, high blood talaga ako.
Siniraan mo yung fans niya.
Oo, idol ko pa naman yon. Pagbukas ko ngayon ng TV, nakikita ko si Pugo.
Umiiyak.
Umiiyak.
Galit si Madam.
High blood talaga.
Ako. Kasi nakikita ko yung mga ginagawa ng mga Pugong Byahero, pinapaaral, maraming tinutulungan dahil may mga tiwala yung nagbibigay ng mga sponsor sa mga tao na yan, sa mga bata. Dahil ikaw lang, isa pa lang yung pinadala mo, ang grabe ka magduda sa isang katao. Pati yung asawa ni Ili, tinira mo. Sabihin mo pa, sabihin mo pa, live-in ni Ili.
Idol ni Mama yan.
O anong pakialam kung live-in ni Ili? Eh, asawa niya yun, eh, magkasama sila sa isang bahay. Nakapatong ka lang sa ibang bansa, ang yabang mo. O, di ba? Asan ka galing? Di ba sa Pilipinas din? Parehas lang tayo sa Pilipinas. Ngayon, nakatungtong ka lang dyan sa ibang bansa. Grabe ka, kahit anong yaman mo, huwag kang magmata ng tao. Nasa ano ka lang, live-in. Di ka siguro tinuruan ng maayos ng magulang mo. Kapal ng mukha mo.
Alo, alo, alo.
Oh.
Laban lang, Pugo.
O sige, Pugo. Laban lang, huwag kang magsama yung loob mo. Tumulong ka lang ng tumulong. Tsaka lahat yung tumutulong kay Pugo na mga naga-sponsor talaga ng totoo. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye. Tsaka ikaw babae ka, huwag ka nang daldal lang daldal. Dahil sila ka na, sira ka na talaga sa Pilipinas. Sayang yung pagkatitulada mo siguro yan. Bye-bye.
Oh, hindi naman po pwede yun. Naiintindihan po naman ng lahat ng PB team at saka si Paul na pera niyo po yun, pinaghirapan natin, lahat ng sponsor. Kaya the way you did it is a foul. That's too negative. That's not nice. Kilala, hindi ko alam, hindi niyo ako kilala. Alam niyo naman po kung anong tinutulong namin mag-asawa dyan. Nasa milyon-milyon na you never hear anything from us. You never hear na, "Oh, Paul, yung ganyan." Po, sasabihin ko lang po sa inyo kasi I met them several times. I'm with them several times. Hindi means, hindi sila nagnanakaw po. Hindi sila magnanakaw, yung mga PB team. Naka-accounted lahat po yung pabahay ko. Naka-accounted po lahat ng expenses nila. Lahat ng resibo naka, ano sa akin. Naka, ano ba yun? Pinapadala po nila. Kahit si RJ po, si Copars, sina Mang Wansho, sina Tirso the Explorer, sina Tutoy, lahat po, everything is accounted. Lalo na si Sir Paul kasi ang pabahay ko po doon ang lalaki. Sa Davao. They're in Davao, actually. And I'm not from Davao. Hindi po ako taga Davao and I know you're from Davao because you're talking about Davao. Okay? Hindi po ako taga Davao. But I help, we help out of our heart.
Kaya po, foul po yun. Hindi man lang po kayo mag-apologize sa kanya. Nakakaawa naman sila. Ni minsan hindi sila nagnakaw sa akin. Everything they do is accounted for. Mga boxes na binibigay ko, mga padala ko, everything is accounted for. Yung mga sinasabi niyo po, repeated na binibigyan na 5,000, 10,000, kasi po we are the sponsors. Kami po ang sponsors ng mga bata nag-aaral. And they're from Davao. Let me tell you, Ma'am Beth, I have three kids in my house in Abra na taga Davao po, katutubo sila. We have them. Lahat po ng gusto nila, lahat po ng pag-aaral nila supported. Kaya, I never question it. Kasi po hindi sila, hindi minsan hindi sila nagnakaw. Ni minsan po hindi nila kinuha kahit 1 cent sa akin. Okay? I'm just letting you know po. From Negros to Abra to kung saan-saan na, hindi ko na maano, Davao, mga ganun. Lahat na, ang dami po namin scholar all over Philippines. Okay? But never na ganun po ang pagsalita ko kung malate man sila magbigay ng resibo, kung malate man sila mag-endorse ng mga updates, I will never said anything like that na ng mga comments mo. Okay, Ma'am Beth, alam ko mahirap po kumita ng pera. Alam ko yan. Kasi nakita mo naman, I worked so hard. Me and my husband worked so hard. But out of my, yung puso po namin, eh, we do it out of my heart. We don't do it through publicity. Eh, nung una nga, ayaw kong magpakita. Ayaw ko kung i-reveal ang pangalan ko. Ayaw kong i-reveal ang kung sino po kami. Okay? But due to demand, nagpakita na lang po ako. At saka para makita ng mga scholars namin. Kaya Ma'am Beth, foul yun. That's a very foul thing to do. I'm sure na you educated tayo lahat. I'm sure na educated ka, educated ang mga sponsors, ang mga sponsors matyaga po, and they're doing it out of their heart. Nagpapasalamat nga kami lahat eh. Kasi ginagabayan ko po ang PB team. Si Paul po, hindi mayaman yan kasi nagnanakaw. Paul works so hard. So as RJ, Copar, sina Mang Eli, they work so hard. They will never take cents away from anybody. Kaya, unless na kusa mong ibigay po, hindi sila humihingi, hindi sila nagdi-demand. Kusa mong ibibigay, nagpapasalamat sila. True enough, nagbabakasyon kami, we get together, mga ganyan, at least twice a year. Kaya lang po, gastos ko po yun.
Gastos namin ng asawa ko. Okay? It's a treat to them because they work so hard. Nakita nyo naman kung paano sila magtrabaho. Kung madaling araw po, and let me tell you something, every day, nagko-conversation kami ni Paul. Sina Mang Eli, lahat po sila. Okay? 3 o'clock in the morning, gising na si Paul. Tapos nasa road na sila ng 4 o'clock to 5 o'clock. Pagdating nila, gabing-gabi na po. Pagod na pagod na sila. They don't ask anything from you. They don't ask you to sponsor. Kusang loob mo dapat yun. Alam mo naman natabunan sila. Lahat ng PB team, they're very, very happy. They work so hard. We're a team. Hindi po sila nag-aaway. Pilit na pinag-aaway nyo sila. No. At saka Madam Beth, Diyos ko, kawawa naman yung pamilya ni Mang Eli. Don't do that. That's unprofessional. Huwag mo naman kaming tirain ng gano'n. Huwag mo silang tirain ng gano'n. It's a mistake that they didn't, eh, punong-puno yung mga ano kasi ang daming dumating. How do I know that? Because I know it's a fact. Pinipicturan nila, binibidyo nila because I know. Nag-uusap po kami. Kaya please don't do that again. Lahat po nag sponsor, nagpapasalamat po kami sa inyo. Lalo na sa PB team, yung sina Cooper, sina Mang One Show, lalong-lalo na kay Sir Paul. Minamahal ko po sila lahat.
Bakit ito sa loob pagpunta ko?
Ba't ka umiyak?
Binibidyo.
Ba't ka umiyak?
Siyempre. Mababalo ako eh.
Nakakatuwa si
May mga taong handa kang ipagtanggol kahit hindi mo naman kilala.
Trip. Thank you. Shout out kay Ma'am Aklanon sa London kasi nakakataba yung puso yung pag-support at pag ano niyo, pinagtanggol talaga niyo yung team sa mga paratang.
London.
At ang dami palang nagmamahal sa atin, no? Oh, grabe. Nakakataba ng puso. Nakaka emotional nga kasi nga sa ngayon na andito yung issue na to, ang dami nagtatanggol sa team. Kaya maraming maraming salamat kay una-una kay Tita PB Love kasi Tita PB Love ay siya talaga ang unang-una nasaktan sa amin. Ang malaki ka parang ano, kasi siyang nanay namin ng team. Maraming salamat sa kanyang videos na pinakita niya yung ano niya, ang kanyang saloobin bilang sponsor.